Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa videong ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaksyon sa mga mainit ng isyu ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Eto na ba? Eto na ba ang panahon para makabawi si Mr. President Marcos sa mga Dutards? Eto na ba? Total, mga ka-action, mga kakampink, grabe ang paninira ng kampo ng mga Duterte. Di ba? O, tingnan mo yung mga video-video na yan, yung mga polvoron-polvoron na yan. Grabe ang pagyurak ng kanyang pangalan, di ba? Pagsira ng kanyang reputasyon bilang isang presidente. Umabot sa buong mundo. Di ba? Eh, buong mundo naman talagang nakapanood nun, mga ka-action eh. At sinimulan doon sa LA, di ba? Oh. Ito pala mga ka-action, singit lang po natin. Eh, salamat naman po at nakalabas na po ang Bagyong Carina dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, thank you, thank you. Pero mag-ingat pa rin mga ka-action ha, at ugaliin pa rin na magdala ng mga payong every time na lalabas kayo ng inyong mga tahanan, okay? Oh. Ito po mga ka-action, no, isi-share ko lang ho sa inyo. Itong kay Bato de la Rosa at ito sa interview ni dating Pangulong Duterte dito sa kay Trixie Angeles at saka kay Mark Lopez ho mga ka-action. Oh, ito po. Ito ang gusto na ipamana o sundin ni President Marcos ang mga ideya o mga suggested agad ni dating Pangulong Duterte. Oh, the best po. Kasi para po sa ating mga kaibigan sa kabila is best president daw si dating Pangulong Duterte. Eh sa marami naman nakakaalam, worst president. Kasi noong mga panahon niya ay marami ang humanga sa kanya. Kaya ang turing best president. Pero sa kalaunan, nung wala na siya sa kanyang tungkulin bilang isang presidente ng Pilipinas, unti-unti nahahalungkat ang mga amoy. At ito na, marami na ang na-shock. Oh, hindi pala best president. Parang worst president. Okay? O ito po mga ka-action ha, may advice po siya dito, eh sabay mura. Oo mga ka-action, di ba? O ito po, advice niya po ito. Totally, ang pinag-uusapan nila dito regarding sa pagkatapos ng SONA ni Mr. President Bongbong Marcos, no? Ito po ang matinding advice niya. Pakinggan niyo po.
Hindi lang kay Marcos, in fairness to him. Sa akin, yan yung the problem that keeps bugging us every day, and we keep on coming up with new ideas how to solve the problem. Or if that ideas are converted into some form of legislation or ordinance, still the problem remains. So what needs to be done is really just do it. Hindi na, wag mo nang sabihin kung ano ang gusto mong gawin. Just do it without announcing it.
Ah. Diyan pala mga ka-action, diyan natin malalaman kung ano si dating Pangulong Duterte. It's kind of dictator leadership. Yan ang gusto niyang ipasunod o ipamana kay Mr. President Bongbong Marcos. Just do it without announcing. Gawin mo na. Na wala nang paano-ano, ano-ano. Di ba? Oh. Di ba? So, ang mga style ni dating Pangulong Duterte, alam naman po natin na inintriga niya ang PLDT, Globe, at saka yung ABS-CBN hanggang natanggalan nga ng prangkisa at hindi na nakapag-renew ng prangkisa ang ABS-CBN. At libo-libo ng mga tao ang nawalan ng trabaho dahil sa pinantanggalan niya at hindi nakapag-renew ng prangkisa ang ABS-CBN. O, ganun po mga ka-action na para bang itinuturing niyang mga oligarchs na para bang ang hina ng ano nyo, ang hina ng ang pangit ng serbisyo nyo. Oh, di ba? Pero yan, iniintriga niya muna. Iniintriga niya muna at kusa na lang aalis ang mga nasabing ano dahil sa natatakot, di ba? Oh. Di ba? O, tingnan niyo po 'yon. Nangyari po 'yan sa Pharmally, di ba? Nangyari po 'yan sa PhilHealth mga ka-action na pinag-utos niya, i-transfer niya ang pera, ang budget sa DSDBM, di ba? At sinong kinuha? Si Michael Yang. Di ba? Without announcing. Kaya ito na ang nangyayari, ang investigasyon laban sa kanya. Di ba? Yan ang gusto niya ipamana kay President Marcos, di ba? Ang kind of dictator leadership, di ba? So ibig sabihin, ang gusto niya, ba, wala na po paalam. Eh, useless din pala ang mga nasa gabinete mo, di ba? Kung hindi ka makipag-ugnayan, di ba? Oh, di ba napaka-unfair yan sa mga ganyang mga klaseng leadership? Yung ikaw na lang ang masusunod. So, ito pala mga gabinete mo, ano pala to? Mga ano na lang, mga tao-tauhan. Di ba? Oh.
Ganun na lang para unarmed. Let it start. Ako kay Presidente Marcos is I would ask him to sabihin mo sa barangay level, gawin mo trabaho mo. Pag hindi, magpapadala ako ng tao dyan. And dalhin, dyan na lang kayo sa barangay hall, mag-upo buong araw at may dalhin, yung mga tao na ipapadala ko, yun na ang magtrabaho para sa inyo. Then you go to the municipality and you go to the city and province. Ganun na lang ang sabihin mo, putang ina gago kayo, pag ayaw ninyong magtrabaho, sabihin ninyo sa akin kasi magpapadala ako ng tao. Maraming Pilipino dyan sa labas na walang trabaho. So kung ano man na yung subsidy o ibibigay ng national government sa inyo, kunin ko yan, ibibigay ko yan sa mga taong gusto magtrabaho para malinis yung syudad ninyo, para yung syudad ninyo maging, yung barangay ninyo maging peaceful. If you cannot deal with the problem with the NPAs, or hindi nyo kaya gawin ang yung droga na yan, putang inang yung that's bugging the life of the Filipino. Dapat sabihin ninyo. Or there will be a time na sabihin ko talaga sa inyo that you are a total failure and I need to do something because I am the president and the buck stops here.
Sir.
Hanggang dito.
Ah, yan po mga ka-action ha. Oh, nabanggit niya naman ang ano mga ideya ng droga. Hindi nyo nga nalinis ang Davao. Tapos padroga-droga. Hindi nyo nga nalinis ang Davao nyo. Hanggang ngayon may nahuhuli pa rin doon. Wag nyo nga kami gawing uto syunga-syunga dito dating Pangulong Duterte. Oo, 'di ba? Oh, yan ha, malinaw na malinaw po ang kanyang advice dito kay President Marcos, di ba? May sabay pagaling na mura. Di ba? Oh. Pero sa tingin niyo lahat ng sinabi niya ginawa niya? Hindi, di ba? At binabawi niya rin kalaunan kapag may mag-alma. Sasabihin, joke lang yun. Di ba? Proven and tested na po yan si dating Pangulong Duterte. Di ba? Oh, yan ang gusto nyo na ipamana kay Mr. President ang kanyang pagiging leader.
Yung feeling wala na siyang cabinet member, di ba? Gusto niya siya na lang ang mag-announce. Kaya yan ang napapala. Puro investigasyon laban sa kanya. Di ba? Kasi parang binabypass niya ang mga gabinete niya noon. Di ba? O, ayan ha. Nagpapakita lamang na ano po yan, dictator leadership. At yan ang gusto niya ipamana kay Mr. President Bongbong Marcos. Pero dito naman kay Mr. President Bongbong Marcos, alam na alam po natin na hindi niya pwedeng gawin yan. Di ba? Nandun na ang pagrespeto niya sa kanyang mga gabinete. Kailangan malaman ng gabinete ang kanyang mga plano bago niya gawin. Yan ang tama na proseso. Ang marunong rumispeto sa mga gabinete. Kasi kung hindi mo man lang respetuhin at binabypass mo ang mga gabinete, para ano pa na naglagay ka ng gabinete? Di ba mga ka-action, mga kakampink? Okay, dumapo naman po tayo dito kay Bato de la Rosa. Ito na siguro, aabangan naman natin kung ano naman ang eksena nito ni Bato de la Rosa. Baka may paiyak-iyak na naman ito. O, basahin po natin ito mga ka-action, mga kakampink ha. Ayan po mga ka-action. Kay Bato de la Rosa. At for others. O, ito po, sa InquireNet po ito. Ayan, 15 minutes ago na naka-upload. Ayan. The Office of the Prosecutor of the International Criminal Court has tagged as suspect former National Police Chief and now Senate Ronald Bato de la Rosa and four others, retired and current police officers, for alleged involvement in the deaths of thousands of people in former President Rodrigo Duterte drug war. Yan po mga ka-action, mga kakampink ha. Current officer suspect. 'Di ba? O ito na ho ang sinasabi natin. Ayan, nakipag-coordinate na po ang ICC ha. At hinihingi ang tulong ng gobyerno kung anong magiging action nito ni Mr. President Bongbong Marcos. Bagkus, nagpaliwanag na po dati si Mr. President na hindi niya susuportahan ang nasabing ICC. Pero ito po ang sinasabi natin. Niyuyurakan na si Mr. President ng mga kampon ng mga Duterte. Halos wala na talagang pagrespeto kung ano-ano na lang na mga paratang. Ito ang pagkakataon niya. Sige. Total, pinaratangan niyo ako ng kung ano-ano. Ngayon, kayo naman ang humarap at sagutin ang problemang ito.
Di ba? Panahon po ito ni Mr. President Bongbong Marcos at inaasahan natin na sana magbago pa ang kanyang desisyon regarding dito. Kasi kailangan po, laban po ito ng lahat ng maraming Pilipino. Ay hindi ko na nila lahat kasi ang mga DDS hindi ho natin kasama yan. Pero mas maraming Filipino people ang naghihintay ng hustisya para sa mga nabiktima nung panahon ng war on drug ni dating Pangulong Duterte. Di ba? Kaya ito na ang panahon. Di ba? Oh, ito na ang panahon ni Mr. President na kayo na naman ngayon ang paproblemahin ko. Di ba? So yun lang ho mga ka-action, mga kakampink, no? Gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.